Ito ay ano rin na gawin. Mahirap din gawin kasi pa isa-isa siya. Isa-isa mong gagawin din para magawa mo lang sa isang tingting. Pero mahal dito pag binili mo to. Sa 100 ang isa. Yan. At supposed to be is ito na karami ang ating nagawa. Halos isang ano na ng ano to, ng sardinas. Pero dadagdagan ko pa, igagawin kong dalawa. Gawa ako ng dalawa na ganito. Okay, thank you for watching mga langga, mga idol. Please like and share sa ating video. <laughs> Sa daily farming natin na video. Thank you, thank you.